Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong kapwa mag-aaral, Margie J. Abales. Ngayon ay tatalakayin natin ang unang kabanata at ikalawang kabanata ng Noli Me Tangere. Tara na at tayo'y matuto.
Noli Me Tangere. Ang Buod. Unang Kabanata. Ang Pagtitipon. Nakatakdang ganapin sa gabing iyon ang marangyang handaan sa tahanan ni Don Santiago de los Santos o mas kilala bilang si Kapitan Tiago. Ang nasabing handaan ay upang magsilbing pagsalubong sa isang binatang kagagaling lamang sa Europa, na hindi iba sa kapitan sapagkat ito ay anak ng kanyang matalik na kaibigan. Ang pagsalubong ay gaganapin sa kanyang bahay sa kalye ng Anluwage. Napuno ng mga panauhin ang tahanan ni Kapitan Tiago sapagkat sa lugar na iyon, isang malaking karangalan ang maging panauhin ng kapitan. Kilala si Kapitan Tiago bilang taong nabibilang sa mataas na lipunan at matulungin sa mga mahihirap. Si Tia Isabel na pinsan ng kapitan ang taga-estima ng mga bisita. At sadyang magkakahiwalay ang mga panauhing babae sa mga lalaki. Nagpakahuling dumating ang ibang mga panauhin kabilang sina Doctor D. Espadaña at ang kanyang kabiyak na si Doña Victorina. Sa lahat ng mga panauhin ng kapitan, hindi nagpapahuli ang kinatawan ng simbahan sa pangunguna ni Padre Sibyla. Ang kora paroko ng Binondo, si Padre Damaso, na sadyang magaslaw kumilos at magsalita. Dalawang paisano at si Teniente Guevara ang tiyente ng Guardia Civil. Bawat grupo ng mga panauhin ay may kanya-kanyang paksa. Isang pagkakataon upang ipagparangalan ang kanya-kanyang saloobin, humanap ng papuri at makipagtagisan ng koro-koro. Napag-usapan ng gabing iyon ang tungkol sa mga Indio na walang iba kundi ang mga Pilipino. Ang tungkol sa pagkakatanggal ni Padre Damaso sa parokya ng San Diego sa kabila ng paninilbihan nito ng matagal na panahon. Ang tungkol sa pulbura at armas, ang monopolyo ng tabako at iba pa. Hindi na pinalagpas ni Padre Damaso ang pagkakataon upang ihayag niya ang matinding panlilibak sa mga Indio na ayon sa kanya ay mga hamak at mababang uri ng nilalang. Gumawa na naman ng paraan si Padre Sibyla na ibahin ang usapan at ito ay napadako sa pagkakatanggal ni Padre Damaso bilang koro paroko sa loob ng dalawampung taon.
Ayon kay Padre Damaso, hindi dapat nakikialam ang hari ng Espanya sa pagpaparusa sa mga erehe sapagkat ito ang nararapat. Ito naman ay tinutulan ng tiyente at inilahad na ang nangyaring parusa ay marapat lamang sa pananaw ng Kapitan General.
Ipinaliwanag din nito na ang dahilan ng kanyang pagkakalipat ay sapagkat pinahukay nito ang bangkay ng isang marangal na lalaki na pinagbibintangang erehe dahil lamang sa hindi pangungumpisal. Ang bagay na ito ay nakapagpagalit ng lalo sa pari, lalo nang maalala nito ang mga nawaglit na mahalagang kasulatan. Namamagitan uli si Padre Sibyla upang pakalmahin ang mahayap na pananalita ni Padre Damaso. Kalaunan ay lumawig muli ang talakayan. Ikalawang Kabanata, si Crisostomo Ibarra.
Dumating si Kapitan Tiago kasabay ang isang binata na halatang nagluluksa ayon sa kasuotan. Binati ng kapitan ang kanyang mga panauhin at tulad ng kaugalian, humalik si Ibarra sa kamay ng mga pari. Ang mga pari naman ay nabigla, lalo na si Padre Damaso, nang makilala nito ang binata. Pinakilala ni Kapitan Tiago ang kagalang-galang na binata bilang anak ng kanyang nasirang kaibigan na si Don Rafael Ibarra. Kadarating lamang ng binata mula pitong taon na pag-aaral nito sa Europa. Kusang nagpakilala si Ibarra bilang Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin. Kasabay ng pakikipagkamay nito, isang kaugaliang natutunan niya sa bansang Alemanya. Tumanggi na naman na makipagkamay si Padre Damaso at bagkus ay tinalikuran nito ang binata. Lumapit ang tiyente kay Ibarra at nagpasalamat nito sa ligtas niyang pagdating. Pinuri rin nito ang kabaitan ng kanyang ama na siyang nagpanatag sa kalooban ng binata. Palihim na naman ang pagsulyap ni Padre Damaso sa tiyente na tila ba nagbabanta. Dahilan upang tapusin ng tiyente ang pakikipag-usap nito kay Ibarra. Nang malapit na ang hapunan, inanyayaan ni Kapitan Tinong sa pananghalian kinabukasan si Ibarra. Si Kapitan Tinong ay malapit na kaibigan ni Kapitan Tiago at kaibigan din ng kanyang ama. Magalang na tumanggi ang binata sapagkat patungo siya sa San Diego sa araw na iyon. Diyan lamang nagtatapos ang unang kabanata at ikalawang kabanata ng Noli Me Tangere. Salamat sa inyong pakikinig. Naway makakuha kayo ng aral.